Okay, magandang gabi, magandang gabi sa inyo mga kabusing. Dito naman tayo ngayon sa ano, sa spot namin, sa ibang spot namin. Maghanap kami ng gagamba kasi maganda yung panahon ngayon. Samahan niyo kami sa paghahanap. Sana may makita kaming mga gagamba.
Okay.
Okay.
<laughs>
Kasama ko pa rin sila ano, kabusing at si Bayaw. Single yun, Bayaw, single.
Single. <laughs> Ayun. Nag-hunt na.
Ayun oh, naghahanap na oh. Pumapaldo na.
<laughs>
Okay, samahan nyo kami. Let's go!
Okay mga kabusing, yan si pamangkin, yung extra ko. Ah, sana makakita tayo dito. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin, may nakita na siya doon. Dito tayo dadaan. Ayan mga kabusing, oh. Yun, nakatalikod lang. Dito tayo sa harap. Harapin natin si gagamba. Ayun. Ang gandang gagamba. Haba pa ng galamay, oh. Ayun. Ayan, nakita ni pamangkin. Dito lang mga kabusing. Ayan, kunin natin yan. Yan, oh, maganda. Magandang gagamba mga kabusing. Yan, haba ng galamay. Yan. Okay, kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ito yung bahay niya mga kabusing, oh. Yun, tapos yung gagamba nandito, tumakas. Ayun. Maitim na gagamba mga kabusing, oh. Bumalik sa kanyang bahay. Yan. Ayun.
Yun, mas slim lang mga kabusing. Ah, hindi pa tamang sukat. Kaya hindi lang natin kunin. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Nasa baba lang. Tabuni ko nuloyo dong. Yun, ang ganda mga kabusing. Ah, oops. May nakain siya. Yun oh. Yan, busog na busog na gagamba. Wow, ang ganda. Okay, kunin natin yan. Yun, model. <laughs> Kukunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita pa ta, may nakita pa si Bayaw, ahas mga kabusing na maliit.
<laughs> Gihatag.
Oh.
Dili ko.
Yun. Ahas na maliit mga kabusing. Oh.
Hatag.
Ah, hindi lang natin galawin si ahas mga kabusing.
Ito kunin.
Oh. Yun.
Ato taasa.
Maliit na ahas, sanlulukay kung tawagin dito.
Wasay.
Yan. Hindi ka lang namin galawin.
Balhin siya.
<laughs>
Balhin siya.
Nakita pa si pamangkin dito. Katong diriting, nadating ay.
Ay. Gamay. <laughs> Gamay.
<laughs> Ayan.
Limitan, limitan.
Tingnan natin. Nasa baba lang mga kabusing. Oh. Sa baba pa rin yung gagamba.
Balhin, ori.
Ayun. Yun, si gagamba nasa baba. Yan, may nakain pa oh. Yun. Ang gandang gagamba mga kabusing. Okay. Hindi lang natin kunin, kulang pa sa sukat. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ano, mas slim na gagamba. Slim kayo doon. <laughs> Mas slim siya mga kabusing. Ayan. Mas slim na gagamba, nasa baba lang oh. Yun. Tayo makapagsampong mga kabusing dahil si pamangkin nasa malayo. Yan oh. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Uy, bumaba. Nasa baba yung gagamba. Asan yan? Ayan.
Mas slim pa siya mga kabusing, kulang pa sa sukat. Kaya hindi lang natin kunin. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita din siya. Pula daw na tambok. Asa ting?
Tara. Kuha na kami.
Ah, daghan ng gagmay diri oh. Ay, nandito mga kabusing. Yan. Butchog na hindi pa masyado malaki mga kabusing. Oh. Butchog lang siya. Ayun. Pag ganito, hindi lang natin kunin mga kabusing. Para lalong dumami siya dito. Okay. Hanap tayo ng tamang sukat. May nakita tayong butchog mga kabusing. Yan, may kinakain pa. Yan oh. Yan. Hindi lang natin kunin. Iwan lang natin siya mga kabusing. Yan oh. Ah, nandito pa lang siya nagtatira oh. Ayun, butchog na butchog. Butchog na butchog siya mga kabusing. Okay. Hanap tayo ng hindi butchog. Kabusing, puntahan natin sila. May nakita daw sila gagamba.
Veterano ko.
Ayan, nasa baba.
In size.
<laughs> Niambak.
Ya. Hindi ba? Pang pang dirbi.
Saka nagbalik.
<laughs> Ayan.
Hindi tugnaw.
Oh.
Dagan pa.
Ang layo ng bahay mga kabusing.
Ano yung payag dito di ay.
<laughs>
Ano yung payag.
Ah, ano lang.
Takpan. <laughs>
Ang derby dyan.
Dirbi yung lawas oh.
Derby size mga kabusing.
Pangkuan din, sabong.
Tumakas sa kanyang bahay. Yan.
Kunin natin.
Kunin natin.
Pagsabong. Panglawas oh.
Asan may ambak?
Narilaw. Tuyok.
Nalila.